Morning everyone! Ayan, today is Wednesday. Ayan, dito po ako sa EA Car Wash. Ayan. Papa-car wash po tayo kasi doon nung nakaraan ay napakaputik ng ating dinaanan. Kaya kailangan nating ipalinis si Yumi. Ayan, kailangan nating papaliguan. Ayan, para malinis pati yung ilalim niya, ipapa-underwash po natin siya. Ito siya. Challenge sa akin yung pag-akyat dito kasi first time ko talaga na umakyat dito na ito lang oh. Kinabahan pa ako pag-akyat dyan. Buti na lang iginaid ako ni kuya. Tapos pinalakas niya yung loob ko, sabi niya kaya mo yan, sundan mo lang yung sinyas ko. Yan. Pero takot po ako kasi nandyan yun siya oh. Bali dito ka lang eh. Pero nakaya ko, naiakyat natin dyan. Kaya congratulations na naman sa akin. Ayan. Kaya po kasalukuyan ang pinapaliguan si Yumi. Dumaan kasi yan sa baha. Kaya kailangan paliguan. Dumaan siya sa napakaputik. Maganda po kasi pag ipapa-underwash kasi yung ilalim mahugasan talaga. Ay, grabe oh. Pati yung mga sulok-sulok. Nililinisan talaga nila. Ah, putik po talaga oh. Dami sigurong buhangin ano? Dumaan kami sa baha. Grabe oh. Ang galing ni kuya. Yan po talaga nasiksik yung mga buhangin. Oh, makita niyo talaga oh, grabe. Sumisingit yan dun eh. Ay, grabe oh. Grabe buhangin. Ayan, kamay ni kuya lahat.
Kahit po anong linis ko, hindi ko naman malinis sa ilalim. Kaya okay talaga yung mapapalinis mo yung ilalim. Ayan. Ay, si kuya sa ilalim, oh. Oh, putik talaga. Ito tayo. Nakaligo na rin si kuya, oh. Mahirap pala pag nag-underwash kasi talagang makakaligo ka rin, oh. Kita mo talaga, ang putik po, oh, grabe. May mga bato pa yata, ay. Grabe. So, makita niyo po. Buhangin.
Kumusta ka, aking mahal?
Sabon na naman ni kuya.
Kahit na malayo ka, parang kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Malalim na itong gabi.
Si kuya, oh, sinasabon niya hanggang sa ilalim.
Ngunit ng iyong halik, akala ko narating ko na ang ulap sa langit.
Binaba po natin si Yumi kasi yung loob naman ang lilinisan. Tapos na yung ilalim niyang linisan. Pa-vacuum natin kasi napakarami na rin alikabok sa loob.
Ayun lang uli malilinisan si Yumi ng bonggang-bongga. Dati kasi ay ako lang po yung naglilinis dyan. So, hindi ko naman nababacuum. Ay, nandun pala yung tsinelas ko. Wait lang. Tanggalin natin yung ating mga kayamanan dito. Para mabacuum ko lahat. Si Kuya yung matyagang naglinis kay Yumi. Ano siya sa likod. Ayan. Doon na pong likod. Marami yung mga kung ano-anong buhangin. Ayan o, si Kuya. Marami rin tayong mga naka-stock dyan. Galing ni Kuya. Tapos na si Kuya mag-vacuum.
Puso mo'y naglaho na.
Paliguan naman niya.
Kahit nakasama para sa di ba mayroon ka na ngang iba?
Hindi po madali yung mag-car wash. Saka lang natin na parang ang dali-dali lang.
Pilit lang isipin na kung mahal mo pa, kung hindi ko magawa.
Pero marami ring proseso. Si Kuya basang-basa yun nung nag-underwash.
Huwag mo nang itago pa,
Tapos niya yung anuhan, sasabunan naman niya.
para
Sinusukat pala nila yung ano, malinis nila. Lagay niya muna doon. May sukat-sukat. Ang lakas mo ng music. Sana walang copyright tong music na to. Ayun.
hinahanap pa rin kita.
Ayan, doon niya nilagay yung sabon, oh. Tapos yun yung kanyang pang-spray.
At sa Sabi mo, mahal mo ako, naniwala sa iyo ang puso ko. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iiwan, at sabi mo, mahal mo ako, naniwala sa iyo ang puso ko.
Ang galing nila maglinis.
Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko.
Nalinis na niya yan kanina pero dodoblehan pa niya.
Bakit ba pag ika'y di nakikita, puso ko ay kumakaba? Nasilayan ko iyong ganda, puso ko ay paralisa. Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali, walang ibang iniisip, di ikaw lagi sinubukan ko ay kalimutan.
Pinagtulungan na po nila o para mabilis. Banlaw na lang. Malapit na matapos. Tagal din po. Inabot din ako ng isang oras dito.
Sa malaman ba ito? Di ba alam na ito ang sa puso ko? Lahat gagawin ko para sa'yo. Ang limot ay sa isipan ko. Basta't ako'y maghihintay kung para sa'yo.
Yan. Nalabhan yung ating mga apakan. Kasi usually di ko pa yan nalalaban, no? Nilabhan niya. Ang bango nung ipinupunas ni Kuya. Kuya, may pabango yan?
Alin?
Parang ang bango ng pinupunas mo. O yung sabon niyo ang mabango?
Baka air freshener nito, mga yogi.
Ay, sa UV pala. Kala ko yung sabon niyo yung mabango. Nagpipinish na po siya.
Kung darating man pangarap,
Malapit nang matapos. Konti na lang. Ayan, tutuyo niya yun.
sa pag-ikot ang mundo,
At yan. Pwede na uling isabak si Yumi sa ano, baha. Kasi malinis na po.
ay magmahal ng iba. Di halaga ang mabuhay pa, di mo nga ang araw ng iba, di nasisikat kailanman. Kung
Grabe, ang linis na po niya. Malapit na malapit na siyang matapos. Ayan, napakaganda na po. Tinutuyo na lang nila.
Hindi ko naman akalain na, hindi ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin
Nag-alinlangan pa.
Ikaw at ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa.
Nakita na talaga yung gasgas ni Yumi. Oh.
Isip ko
Ay, grabe. Ang ganda na po. Ang linis na niya. Grabe.
Ng puso ko ito,
Sobrang linis na. Makintab na po siya. Thank you, kuya. Malinis na yung sasakyan ko. Ay, tinanggal din niya yun, oh. Brinash po niya. Hindi ka rin nag-alinlang. Lalagyan pa niya mga langis. Para kumintab yung ano, gulong. Para matanggal po yung mga bakas. Hindi lang pala siya basta nakukuha sa punas, ano. Talagang may...
Hindi madam, pag mga putik.
Ah. Talagang may ginagamit sila. Ang galing. Kaya mahalaga din po na pinapa-car wash ang sasakyan kasi sila yung may alam kung anong dapat gawing linis. Kagaya niyan. Galing.
Okay na. Nawala na po yung mga bakat-bakat ng ano, putik. Balik na niya yung mga apakan. Ayan, tapos na po. Babalik na natin yung ating mga laman-laman. Ayan, tapos na po. And mura lang ang magpa-car wash. Sa mga gusto pong magpa-car wash dito, ayan, affordable. EA Central Wash. Tapos na po tayong magpa-car wash. Meron tayo, magbayad na tayo. Galing. Thank you, kuya. Yan yung aking mabait na nag-car wash. Ayan. Sa'yo lang yung ano. Kuya, sandali lang sa.
Thank you, madam.
Welcome. Thank you. Pwede na pong magbiyahe uli. O, di ba? May apakan yan sila kasi Para namang nakakahiyang apakan at sobrang linis na po.
Thank you, ma'am.
Thank you rin po.